Alright, magandang araw sa ating lahat. Nandito po tayo sa ating devotion sa Tagalog, of course. Ang title ng ating devotion ay Pagpapalago ng Pananampalataya na laging umuunlad. So, basahin lang natin ang devotion na ito and i-guide ko lang kayo paano gamitin. Of course, ang tema, pananampalataya na laging umuunlad. Mula sa hango sa 1 Peter chapter 2 verse 2, ang nakasulat, gaya ng mga bagong silang na sanggol na may pananabik sa dalisay na gatas ng salita upang kayo'y lumago sa pamamagitan. So nasain natin ang salita ng Diyos. That's the context. At basahin natin ang buong 1 Peter chapter 1 verse 13 to 2 verse 5. Verse 13, kaya inyong bigkisin ang mga baywang ng inyong pag-iisip. Kayo'y maging mapagpigil at inyong ilagak na lubos ang inyong pag-asa sa biyayang dadalhin sa inyo sa pagpapahayag ni Jesucristo, na gaya ng mga anak na masunurin, na huwag kayong manggagayong gaya ng dati sa inyong mga masasamang pita nang kayo'y nasa di pagkaalam. Ngunit yamang banal ang sa inyo'y tumawag, ay magpakabanal kayo sa lahat ng paraan ng pamumuhay. Verse 16, sapagkat nasusulat, kayo'y magpapakabanal sapagkat ako'y banal. At kung tinatawagan ninyo bilang Ama yaong walang itinatanging tao ayon sa gawa ng bawat isa, ay magsigawa kayo ng may takot sa buong panahon ng inyong pakikipamayan. Na inyong nalalamang kayo'y tinubos sa inyong walang kabuluhang paraan ng pamumuhay na inyong minana sa inyong mga magulang, hindi ng mga bagay na nangasisira ng pilak o ng ginto, kundi ng mahalagang dugo na gaya ng sa kordero na walang kapintasan at walang dungis, sa makatuwid bagay ang dugo ni Kristo, na nakilala nung una bago itinatag ang sanlibutan, ngunit inihayag sa huling panahon dahil sa inyo. Na sa pamamagitan niya ay nangampalataya kayo sa Diyos, na sa Kanya'y bumuhay na maguli sa mga patay, at sa Kanya'y nagbigay ng kaluwalhatian, upang ang inyong pananampalataya at pag-asa ay mapasa Diyos. Yamang nilinis ninyo ang inyong mga kaluluwa sa inyong pagtalima sa katotohanan sa pamamagitan ng Espiritu na ikagiging maibigin sa mga kapatid na walang pagkukunwari, ay magsipag-ibigan kayo ng buong ningas sa inyong puso sa isa't isa.
Verse 23, yamang ipinanganak kayong muli, hindi sa binhing nasisira, kundi sa walang kasiraan, sa pamamagitan ng salita ng Diyos na nabubuhay at namamalagi. Sapagkat ang lahat ng laman ay gaya ng damo, at ang lahat ng kanyang karangalan ay gaya ng bulaklak ng damo. Ang damo'y natutuyo at ang bulaklak ay nalalanta, ngunit ang salita ng Panginoon ay namamalagi magpakailanman. At ito ang salita ng mabubuting balita na ipinangaral sa inyo. Alright, gayon din sa 1 Peter chapter 2, verse 1. Kaya't iwaksi ninyo ang lahat ng kasamaan at lahat ng pandaraya at pagpapaimbabaw at mga pagkainggit at lahat ng paninirang puri. Na gaya ng mga sanggol na bagong panganak ay inyong nasain ang walang daya na gatas ng salita, upang sa pamamagitan nito'y magsilago kayo sa ikaliligtas. Kung inyong napagkilala ng Panginoon ay mapagbiyaya, na kayo'y magsilapit sa Kanya, na isang batong buhay na sa katotohanay itinakwil ng mga tao, datapwat sa Diyos ay hirang at mahalaga. Kayo na rin naman, na gaya ng mga batong buhay, ay natatayong bahay na ukol sa Espiritu, na saserdoteng banal, upang maghandog ng mga hain ukol sa Espiritu na nakalulugod sa Diyos sa pamamagitan ng Panginoong Hesukristo. Alright, so punta tayo sa pagnilay-nilay. Bilang mga bagong mananampalataya, tayo ay tinawag upang patuloy na lumago sa ating pananampalataya. Sa bawat yugto ng ating buhay, ang layunin ng Diyos ay hindi lamang manatili tayo nasa kung saan tayo nagsimula, kundi ang umunlad at magpatuloy sa ating paglakad sa Kanya. Sa 1 Peter chapter 2 verse 2, tayo ay hinahamon na magkaroon ng pananabik sa dalisay na gatas ng salita ng Diyos. Ito ang salita ng Diyos na nagpapalakas at nagpapalago rin sa atin. Ang pananampalataya ay hindi dapat stagnant, tulad ng isang sanggol na kailangang kumain upang lumago. Tayo rin ay dapat magpakabusog sa salita ng Diyos upang patuloy na umunlad. Hindi sapat ang minsanang pakikinig o pagbabasa lamang. Bagkus ay ang araw-araw na pagsisid sa kanyang mga aral.
Paano ang paghakbang? Natatanging paghakbang patungo sa paglago? Una, pagkakaroon ng pananabik sa salita ng Diyos. Ipalaala natin sa ating sarili ang halaga ng kanyang mga salita. Ito ang ating pagkain at lakas, nagbibigay buhay sa ating kaluluwa. Pangalawa, pagpapanibago ng isipan. Ayon sa 1 Peter chapter 1 verse 13, ihanda ninyo ang inyong mga pag-iisip. Tayo ay inaanyayahan na patuloy na panibaguhin ang ating kaisipan ayon sa kalooban ng Diyos upang tayo ay magpatuloy sa kanyang kabanalan. Pangatlo, pagsasabuhay ng banal na pamumuhay. Sa pagbabasa ng 1 Peter chapter 1 verse 14 to 15, sinasabihan tayo na mamuhay ng banal. Ang ating paglago ay makikita sa ating mga gawa at sa pagsunod sa Diyos bilang pagsunod sa kanyang halimbawa. At pang-apat, pagiging buhay na bato. Sa 1 Peter chapter 2 verse 5, tayo ay tinawag bilang mga buhay na bato, mga bahagi ng gusali ng Diyos. Ang bawat isa sa atin ay may papel upang mapatatag ang kanyang kaharian dito sa lupa. Tayo manalangin. O Diyos, makapangyarihan, tulungan mo po kaming magkaroon ng pananabik sa iyong salita. Tulad ng isang sanggol na nauuhaw sa gatas, bigyan mo po kami ng puso at isipan na nagnanais na lumago sa pananampalataya, upang kami ay maging matatag at laging handang sumunod sa iyong mga kalooban. Naway patuloy kaming umunlad sa aming mga paglakad kasama ka at magsilbing buhay na patotoo sa inyong kabutihan. Sa pangalan ng Panginoon Kristo. Amen. Okay, so this time, pwede niyong ulitin ang ating material nandito sa Blogspot, right? Pagpapalago ng Pananampalataya. Yan ay blogspot.com. At marami na ang nag-comment din dito. Kaya pwede naman kayo na mag-comment dyan. Alright? At sa mga estudyante, ay sabihin nyo lang ang inyong mga klase, okay, at mga schedule. With that, God bless you. At magpatuloy tayo maging matatag sa ating mga debosyon. Okay? Maging ito ay gawing isang habit sa ating mga buhay. Right? God bless you.